Ayan.
No, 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 no.
Ano iningatan natin, sumayad sa ano, sumayad sa salamin ng mga sasakyan. Kasi wala naman daw karapatan yung motor na magreklamo o mainis kasi sumisingit lang daw eh. Kaya iniiwasan, iniingatan ko talaga na makasagi ng side mirror ng sasakyan. Pero pag ang side mirror naman ng sasakyan ang sumagi sa side mirror ng nakamotor, walang karapatang magreklamo o mainis kasi singit eh, sumisingit lang naman eh. Ilang beses na sa akin nangyari yan, yung nasayaran ako ng ano. May mga videos tayo niyan. Pero hindi naman tayo nainis, hindi rin tayo naasar. Ayos lang yun. Walang kaso yun. Angat pa sa paglakad mo, pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya tampayo ko sa'yo, huminahon ka.
Hoy, pakiulit mo, kilala mo ba yon?
Woo! Tama-tama.
Katatapos lang ang palaging tanong ay pang ilan. Simula pa lamang to, huwag kang malilito, ito ang kauna-unahang kanta ko sa pangpito.
Simula pa lamang to, huwag kang malilito. Ito ang kauna-unahang kanta ko sa pangpito.
Ano bang sabi ko? Nakinig ka ba dati?
Nakinig ka ba dati?
Parang gamot na di ininom kapag may bulate.
Bulate
Panigurado to na para bang umatake ang nabubulok na sikmura, kailangan mong tumae.
ay umatake, take. Kailangan mong tumae.
Mawalang galang na at pasintabi po, magkaprangkahan na sa mga baliko.
Galang na at pasintabi po, magkaprangkahan na sa mga baliko.
Ilang beses ko pang uulitin, pilitin, huwag mong pigilin, aminin ang mabaho kahit baliko. Tila hindi pa rin naiintindihan kung anong kaya kong gawin at anong dahilan.
Naiintindihan.
May mga araw din na pag-iiwanan dahil ako ang tinabi sa inyo ay walang kaibahan.
Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya tampayo ko sa'yo, huminahon ka, kalmado lang.
Ako'y isang ama, tulad din ng iba. Nagtatrabaho at ang dahilan lang ay isa, ang mapakain ng aking mga supling umaga, tanghalian, hapunan, pagsapit ng dilim, gamit ang tintang itim, asul man o pula, o lapis na wala pang naimbentong pambura.
Aking mga supling, asul man o pula, pambura
Huwag kang mayabang sa daanan, huwag humarang, dapat marunong gumalang tayo sa akin ng aking ama, pati ng aking ina.
sa aking ama.
Inukit sa kukote, piningot sa tenga na parang pamihit ng yate, yari sa asero tulad ng baryang pamasahe. Kapag kinulang ay maglalakad na lang sa kalye.
Di lahat ng bagay ay parang laruan na pag ika'y naglumaki sa sahig agad kang pagbibigyan. Ang tatanda ka rin ay may kaibahan sa pagtatanda ka rin, kaya palaging tandaan.
Meron kaibahan. Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang nagmamadali ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya't ang payo ko sa'yo, huminahon ka. At baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya't ang payo ko sa'yo, huminahon ka. Hingang malalim, hingang malalim, hingang malalim, huminahon ka.